Ayan mga idol, nandito na kami. Ito na naman mga idol. Panibagong adventure na naman ito. Panibagong tusukan. Kulop na. Ayan. Madali na magabi. Ito na naman. At malinaw na mga idol ngayon. Mapayapa na ang dagat.
Idol, madilim. Tara.
Ayan. Ayan, ang bangka namin mga idol. Taob yana. Laking tubig. Dara ka ng babaha, mga idol. Malakas talaga ang ulan. Santa Margarita. Malapit na maggabi. At malapit na ang bagong tuig. Ayun pa sila, yung mga kasamahan ko. Sana swerte kami mga idol ngayon.
Puro na ito may lakasag ka, kay hinataas, di dapat dili lahi larom. Oo.
Panahon natin mga idol. Makulimlim na naman. At abang-abang na lang kung ano mahuli. At sana swerte kayo mga idol.
Sabit, nakasabit.
Ayan. Dito na kami sa spot. Manicani Island mga idol, kami dito na naman. Panibagong adventure. Ayan. At asas na. Para makapag-dive na. Ayan, ayan.
Sa baba pa din.
Ayan sila, ayun. Taga-dulog. Uy! Mahirap talaga makapag-vlog pag maulan.
Nasa likod, nasa likod.
Sa likod. Ayan. Ayan, ayan. Tagalog.
Hello mga idol. Bagong bangka sinasakyan namin ngayon.
Malapit na mga idol. Magbagong taon. Ito na.
New Year na lang. Advance Happy New Year sa inyo mga idol. Advance Happy New Year.
Ayan. Ano mahuli ngayon mga idol? Sana swerte kayo mga idol. Ayan mga idol. Ayan mga idol. Sira na naman.
Dire, paano na ipabalik ko sa
Okay na, mga idol. Di kami nakapagsisid.
Asya man ito nang nagkukuha doon, sugad ito. Para Pabalik ton, sugad na.
Tuyo.
Kasi pala sa ton eh. Siya na nagdadara.
Karburador mga idol. Ay, tagkob na pa naman.
Overflow na pa, overflow.
Overflow.
Overheat.
Waray gad.
Overflow. Nag-overheat na.
Waray gad niyam nyunyaran. Makina man la niyam tinrabaho.
Wala na, pakakabalik.
Kahit anong talaga gawin mga idol, basta tatae.
Tae talaga.
Talaga mga idol. Mga nera. Lawag, nera, lawag. Yat, manera.
Kakaliwa na.
Open it mga kabutang. Ang pagkasilop pinahira, kuwan. Santiago.
Ah, pagkasilop na kagaot.
Par, magsalita ka naman dyan.
Lulungkot nga tayo ngayon eh. Mag New Year tayong tuyo. Dahil sa makina.
Last na niya bura na magpanmakina. <laughs> Magbabagong taon na. Wala pagkakuan.
Ha?
Kanina lang, kanina.
Ang kanina la, ay gad. Balik pala niyo.
Siya nga na ito.
Talaga, kalamig na talaga mga idol.
Tanggal mo man ang spark plug.
Ako ang taglanay.
Saka wala na yung gasolina.
Binibirahan. Waray, dadara. Iya. Waray.
Ito na. Sige, sige.
Uwian na to, uwian.
Pag umandar to, diretso uwi na to.
Kahit anong mangyari, uwi na talaga.
Kahit hitae.
Kahit walang isda, uwi na talaga. Sira talaga makina mga idol. Hirap talaga pag nasisiraan mga idol pag gabi na. Tapos maulan pa. Doble-doble talaga. Tapos kulang pa yung tools. Tapos yung mga battery, malubat pa mga spot.
Gasolina, taktak na, ano, taktak.
Tapos tinaktak pang gasolina, wala na gasolina.
Gasolina.
Hala, hala.
Ano?
Hala.
Nana ya?
Ano yan, ano? Lunod, mga idol. Ayan, mga idol, lunod. Nagsalpukan, mga idol.
Bigat ka itong pambot dito sa
Why ka ba, Jason, right?
Ini, ini, hababo na, ini, hababo na.
Masabat na nila pagkatapon pag nakaagwat ang pambot.
Ah. Diri tayo, Bon.
Ah, siya man lagi, biskan mga limasan tayo, hindi na malulunod lang yan, hindi man matitimbang ang pag-ano.
Tuway, tuway, tuway. Pwede pa ba ito sa katin?
Ikukuan nga dita, ikukuan nga dita. Para igagabay.
Oo, tuwayin.
Tanggalan na, tanggalan na nga paano. Para isulod itong pambot nga di.
Maliwasan line.
Waray, waray.
Waray, waray go.
Isusulod na lang nga di.
Oh, tagal pala.
Okay. Ha?
Dito na lang sa kabila.
Sa saog man. Saog ka di pisi, John.
Ayaw, ayaw pagbutang, ayaw pagbutang. Kay maabante la ito. Ubay la, kay aron na la ito tulak ko. Ay, sa pambot.
Nakapundo ini, nakapundo.
Nakapundo, tira.
Asa lang kaya, kung makakadiri, diri makakali, agi ko.
Supply dito sa katig ba? Lumutaw. May-ada niyo buya, kuya? Buya?
Ito ba, di ba?
Tapos may dito maalsa, tapos lilimasan naman.
Buhay ko ba yung buya? Naku, aga, ito, aga. Ano to, eh? Dikit pa itong isa, itong isa, itong isa. Ang unahan nga katig, ang unahan nga tarik, padi. Dikit pa itong unahan nga tarik.
Ano
sa dat kuan? Ayaw, ano pa sikutan? Karkano, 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 ini, pwede ka sa ibabaw.
Pwede na ito.
Parehas ito para matimbang.
Pwede na ito, pwede na.
Ano, sa ugon?
Pwede na ito.
Sa ugon? Di, limasan.
Limasan na, Malutaw na ito, Ano, kaya katig?
limasan. malutaw, malutaw na ito. Limasan na.
Karkan daw.
Marcel, adi na pa sa.
Ay, di ba, ito, ito na.
Liman to, liman to.
Ano, isang tulo kay malilimasan na eh.
Ya. Yan, yan, yan.
Yan, limas. Pwede na ako.
Ito, ito. Lug! Ito may dulo kay natungtong na bato.
Yo. Ang putol sa dito. Mapit, mapit, nakakatungtong.
Mapit, utang ko di, nakakatungtong.
Pwede pa yun. Ha? Wala sa ito, ano namon.
Di malilimasan kay nabalanak. Kailangan may alsa.
Di malilimasan.
Di malilimasan, makuri. Kun may alsa dulong, tas maalsa didi, tas di, kailangan may alsa dulong. Hataas sa dulong. Tas dudu, maalsa naman didi duduha para nabalanak.
Para makatungtong.
Ay, mispat ka na, una yan, mispat pa, mispat ka muna yan.
Log.
Ito, mispat ka dito na, palawa.
Ay, napasakyan dito.
Magsarti dito, magsarti dito.
Ha? Ay, kayo sanay.
Lugsog daw kamo nila, di ba? Uy!
Carlo, Carlo!
Lugsog kamo!
Lugsog nga gani.
Puro puro kita.
Sila, sila, kulugsog, kulugsog. Lumusog ito.
Para dito pa rin, para mahalapit pisi. Ay na, ay na, di par.
Ay, pagkuha na, bato.
Bato, bato, bato. Di gait. Bato, ito na, ito na.
Okay, huwabaw.
Ah! Bato na lait.
Ay, nanguna nira.
Par, ko na tira unahan, par.
Ha?
Kuha na tira unahan.
Tanggal na na yung doon?
Oo.
Ayan, mga idol. Ang bangka namin, mga idol. Ayun. At kinur na kami, mga idol, na lang. Papunta sa Victory, mga idol. Hirap talaga pag may aksidente, mga idol. Aksidente talaga di naiwasan, mga idol. Banggaan talaga. Ayun, mga idol. Talaga. Mga idol. Dito kami sa Victory, mga idol. Ayan. Tinur na la kami, mga idol, ng pambot. Lunod talaga kami, mga idol, kagabi. Ayan, at inaayos namin para makauwi na kami. Mga idol. Di malas. Pag minamalas nga talaga, mga idol. Disgrasya talaga, mga idol.
Oo. Bulan.
Katig, mga idol, ayun.
Bulan mo naman ito.
Magbabagong taon na pa naman sana. Disgrasya pa talaga. Hindi man talaga sinasadya. At nandito na yung may-ari, mga idol. Pambot. Kuya.
Makatig.
Mga idol. Oh, adlaw, yung adlaw yan kami, mga idol. Babayanihan. Bayanihan para maayos, mga idol. Para makauwi na kami. Disgrasya talaga, mga idol. Nagsalpakan talaga. Manicani Island, mga idol, ayun. Umuulan na dun, mga idol. Linaw talaga. Umuulan na naman. Mabuti naman, mga idol, medyo mabait naman yung may-ari ng bangka at kakain muna kayo, mga idol, bago makaalis na kami. Hanggang dito na lang, mga idol, yung vlog namin. Thank you sa lahat sa nanonood, sa mga viewers namin dyan, mga idol. At huwag kakalimutan mag-subscribe at click notification button para updated kayo sa mga video namin. Ayan, umuulan na naman, mga idol. Mga idol.
Titigal, oh.
Mga idol, mga idol! Napangaon kamo.
Ayan.
Nagpre na? Nagpre na? Pangaran sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. At salamat Amay, mga grasya nga imo hinatag ha amon nga adlaw nga bisan pa man ang mga kakurian, mga problema it amon kinabuhi nga tagan la kami bugay nga lawas. Salamat Amay han imo biyaya ini nga grasya. Pinangaro namon ha ngaran ni Jesus na aton Ginoo. Amen. Amen. Oh, Jesus na gid kamo. <laughs> Ayan, kainan na.
Titigalok na eh.
Let's go. Nandito kami sa Victory Island, mga idol. Ano?
New Year.
Parang mag-New Year na to, mga idol.
Papakaasawa.
Ah.
Bawi.
Napakasarap, mga idol.
Nasugad,
Lalangoy na to.
Oy, isol nga di, may da naluto. Isol.
Ayan, ang may-ari dito. Maraming salamat sa pagkain.
Isol nga di, isol. Uy.
Elmer, kulang kutsara. Nagpaparisuan ak mga kutsara.
Wow.
Kay ginpanhimos an mga kuan, ngatanan, kay nagul an
Ayun na.
Ano, par?
Oo.
Buhay na si par, naman, pero naman kan doon.
Para makita ko sa Napakasarap.
Wow.
Iba talaga. Iba talaga pag nalulunod.
Pade. Adi ko dang buenas kay sa Gunson duha.
Oy.
Kay kung ari pa si tatay mo, sigurado kay
Padi, Padi Jerry. Ano, padi, first time? Iba talaga pag first time. Ha? Magutom na. Magutom na daw, mga idol. At sige na, kakain na na.
Dito sa ano, Victoria Island.
Ayan, mga idol, at uwi na kami. Dito na, lawin na talaga, mga idol.
Dito na lang yung iba, dito.
Tung, tung, tung. Ito na. Sige. Sige pa. Uwian na kami. Let's go, mga idol. Lawin na.
Nabari pa niya timon.
Malas, malas nga talaga, idol. Dito na kami nag-New Year, mga idol.
Sa Gunson.
Nagtinawalay ko eh.
Matitiklop na naman.
Kalang ang mamahalin.
Ay, kapag ko na, kay
Okay, kay bari ila. Di gani ka di nga naandar.
Ala mo, wala naandar.
Ano? Pataligwati didi. Tagalog. Ligwati didi.
Ayaw gad ya, easy ka gad la, ka naliso na yun eh.
Saan ka punta? Tagalog. Hindi ka man pag-road trip, kay dagat man.
Oo, he. Luhaan.
Masaya ang mata.
Nadaot na.